Alam niyo ba bakit maraming sakuna sa daan? Karamihan kasi paligsahan. Paligsahan. Ang maganda ito ganito. Let others go first. Yan. Kung liliko kayo sa kanan at may street moving, paunahin yun. Ang street moving. Huwag mag-agawan, lalong-lalo na maliit ang vehicle mo. Maliit ang kotse mo. Huwag kang masyadong hot. Maliit ka lang, motor ka lang, yung ganyan, ganyan. Respect the bigger vehicle. Yun lang. Simple. Basta paunahin yung iba. Huwag kang magdalos-dalos na maging palagi ikaw ang una, ang mauna. Sandali. Yun lang. June 23, 2024. <laughs> Okay. Dito lang ako. <laughs> Thank you. <laughs> Lakas ko dito ah. <laughs> Okay lang ko, Dre. Okay lang ko, Dre.
Okay lang, sir.
<laughs> Lakas-lakas ah. <laughs>